Welcome to my vlog. Life update. Ayan. So, yun nga yung last video ko ay hindi ko pa kasama yung mga bata. So, ngayon, kasama ko na sila. Ayan. Tapos, nangungupahan na kami ng bahay. So, ayun. Tutour ko kayo. Maliit lang tong bahay. Ano, ito lang siya. Ayan, uh, higaan. Ito yung kusina. Ito yung banyo. Ayan, katatapos ko lang maglaba, guys. Tapos, ayan. Ayan yung buong bahay na inuupahan ko. one K siya. Tapos, syempre, single mother tayo. Kaya, alam niyo na guys, um, nagtatrabaho ako tapos naiiwan sila, no? Naiiwan sila dito sa aking kapitbahay. Kapitbahay ko tumitingin sa kanila. Nagluluto ng pagkain nila. Mm. Tapos, nag-grocery na lang ako. Or, nag-iiwan na lang ako ng pera para may pang gastos sila. Tapos, yun. No. Thank you naman at nakakasurvive naman tayo. No? Sa, yun. Tatapos ko lang maglaba. Pagod na ang inyong lola, no? Tapos, ayan yung mga bata. Hmm. Kaya, no, bilang isang single mother, kailangan maging matatag ako kasi ako lang mag-isa sa buhay. Tapos, life uh, update ko lang kayo sa work ko. Hindi na ako nagwo-work sa R M. Sa, ano na ako, sa, nag-apply ako sa iba kasi, um, hindi siya pwedeng, uh, no? Grabe, oh. Taran! Wala nang laman. Wala nang laman. Yun. So, yun. Bumibili lang ako ng grocery. Yan. Grocery. Noodles, dilata. Tapos, yun. Sa awa naman ng Diyos, ah, one month na kami dito. One month na akong, ano, kaya hindi ako naniniwala na, ano, na kapag iniwan ka ng asawa mo, hindi mo mabubuhay yung mga anak mo. No? My God. Napatunayan ko na sa sarili ko na kaya natin, girls, buhayin yung sarili natin na walang lalaki. Ang tutulong sa atin lalaki, no? So, yun. Durabox ko sira na. So, hopefully, makabili ko. Ilang ang gamit ko? Isang Durabox, higaan. Ano ko, zero balance. Nag-start kaming bumili ng higaan, ng dalawang pillows. Yun lang. Dalawang pillows, isang higaan. Tapos yung Durabox na yan, Matagal na yan. Ah, siguro dalag. Ay, isa pa lang ang anak ko. Nabili ko na siya. Tapos yung bahay, ito siya. Ayan siya. Maliit lang siya. Dati siyang bodega. Pero okay na din. Safe naman yung mga bata. No? Importante lang naman, meron tutuluyan. So, nag-start akong bumili ng mga gamit. Yun, plato, kutsara, rice cooker. No, tapos hindi pa ako nakakabili ng planggana. So, sa timba lang muna ako nagkukusot. No, tapos, yun. So, yun guys. No. Um, yun lang muna ang aking life update for single mother. Kaya natin to, girls. Huwag tayong babase sa na kapag iniwan tayo ng ating partner, eh hindi na natin kayang buhayin yung mga bata or hindi na natin kayang mag-provide para sa kanila. So, yun, sa lahat ng single mom dyan, I'm so proud of you. At ngayon, proud na rin ako sa sarili ko. Masasabi ko lang na kaya ko to. Yun lang. Salamat!